Napakasimple at napakasarap na luto sa cabbage at saka carrot. Tara, samahan niyo akong magluto. Assalamualaikum, mga Mari Pars, kumusta kayo? For today's video ay magluluto na naman tayo ng napakasarap pero napakasimple ng mga sangkap. Alam kong sa mga dati ko pang followers, alam na alam nila na si Ate Huda or itong anak kong si Huda ay hindi-hindi talaga kumakain ng gulay. Kaya simula nung naipatikim ko sa kanya ito ay talaga namang nagustuhan niya. Kaya kadalasan ngayon ay siya na mismo ang nagre-request na magluto daw ulit ako ng ganito. Kaya hindi ito ang kauna-unahan ko magluto ng ganito, mga mare. Lagi akong nagluluto ng ganito, hindi ko lang talaga na-i-video. Hindi na nga rin sana ako magvi-video, mga mare, dahil nga nagmamadali na ako magluto. Kaso nung hinihiwa ko yung bawang ay naisip kong i-video na lamang. Baka sakali kakong sisipagin ako mag-edit at i-voice over at ma-share na rin sa inyo. So ayun na nga, mga mare, ang ginawa ko lang sa mga gulay ay hiniwa-hiwa ko ito ng maliliit or ganitong pahaba. Carrot at cabbage, bawang at saka sibuyas lang po talaga itong mga gulay, mga mare. Mas maraming sibuyas, mas masarap. Una, dalawang itlog lang muna yung aking nilagay. Pero nagdagdag pa ako ng isa pa dahil nga medyo marami nga itong ating gulay, mga mare, at naglagay na din ako ng pampalasang asin, paminta at saka itong Magic Sarap. Naglagay na din ako dito ng dalawang malaking kutsara ng all-purpose flour. Hinalo-halo ko lamang ito ng mabuti, mga mare. After few minutes ng paghahalo natin dito, mga mare, ay normal lang talaga na magkakatas yung gulay dahil nga dyan sa cabbage. Kaya nagdagdag pa ako ng dalawang kutsara pa na all-purpose flour. Wala na din talaga akong dinagdag dito na kahit anong liquid maliban na lamang dun sa tatlong pirasong itlog. Nung nahalo-halo ko na ng mabuti yung ating mixture, mga mare, ay eto, sisimulan na natin itong pagpiprito. Napakadali lang po talaga nitong maluto, mga mare, lalo na kung ganitong naka-deep fry. Pero kung medyo nagtitipid tayo sa mantika, mga mare, ay pwedeng-pwede rin naman iprito lang ito sa konting mantika.